Dito magtutusok mga kabayan, no? Kakaroon ng bagong phase ng Esplanade. Ayan, magkabila. Ayan, parating na tayo ng Guadalupe Viejo. Ayan, nilagay pa lang ng ano dito, ng booster pump. Ayan. Ayun. Parang nag-ano siya, nag-extend doon sa Ilog Pasig. Ayan. May mga ano pa dito, mga bahay pa sa Gedli. Dami pa. Diba? Ayan, lawak na dito. Ito yung marker ng ano, Guadalupe Viejo. Ano pala to? Linear Park. Yan po. Ang layo pa hanggang doon sa Taytay Rizal. Doon magkakaroon ng ano, ng Marcos Park na napakalaki. Ang dami pang aayusin mga kabayan, ano, i-relocate. May mga ano pa, mga basketball court. Magandang araw po ulit sa inyo. At nandito naman tayo sa EDSA southbound. Ayan. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan. Guadalupe na yan mga kabayan. Guadalupe, Makati. Ayan. Update na rin natin to. Ang walkway dito, footbridge. Ayan. Ganito yung design ng ano dito, ng MMDA. Ayan. Ito lang siya gawa sa bakal, metal plates. Ayan, yung bubong. Sana ka maging ano na rin to, no? Katulad sa ay bagong bukas na SM North EDSA. Yan, mas maganda yung design nun. Ayan. Ayan, merong ano doon, elevator. Parang hindi pa rin nagagamit. Ayan, elevator. Hindi naman siya basag. Iniba na yung design nito. Ayan, para sa mga PWDs. Ayan, mas maganda na. Pero na ano pa rin siya, naharangan niya yung bangketa.
Maano pa rin, matarik pa rin. Maganda na yung ano nito, landing mga baitang. Ito na lang yung ramp para sa PWDs. Yun, no? MRT3. Ayun. Guadalupe Bridge. Grabe, layo pa pala ng nilalakad ng mga ano, no? Mga pasahero dito sa Guadalupe Station. Ayun. Ito niya, walang ano dito, walang escalator. Para malagyan na nga rin dito na mga kabayan para sa mga PWDs. Ano pala to? Pantaleon Extension na Street. Kailangan automatic may ano na, no? May escalator na. Yung maintenance nga lang ang mahirap. Hindi pa pala ngayong March ang umpisa ng rehabilitation ng EDSA. Sa ano na? Sa April na. Ayan, pati itong Guadalupe Bridge. Ngayong ano na, 2025 na, pero wala pa. Hindi pa nauumpisahan. Ayan. Ang liit lang ng ano na to, ng catwalk. Ayan. Sana maano na nga to, ma-repair na, ma-rehabilitate. Ayan. EDSA busway, EDSA carousel. Bago pintura din tong tulay ng ano ng MRT3. Lalong gumanda. Ayan. Ayun, ang istasyon ng MRT3, Guadalupe. Mga kabayan, oh, dito dadaan ang Pasig River Esplanade. Ayun. Malawak din, oh. Ayan, may mga bahay pa doon. Dito rin sa kanan, may mga bahay pa. Pero may ano na, may linear park na. Ayun, ito. Sa ano to? LGU ng Mandaluyong. Side ng Makati, side ng Mandaluyong.
Dito magtutusok mga kabayan, no? Kakaroon ng bagong phase ng Esplanade. Ayan, magkabila. Ano pa kaya yung ano, yung Parex ginawa. Dito malawak pa. Saka walang mga bahay. Ayan. Walang ano dito, construction. Yun, dun meron mga bahay. Yun, walang masyadong mga basura at water hyacinth. Dati dito, maitim ang kulay ng tubig. Ngayon, maganda-ganda na. Yun. Ang dami mga ano dyan, no? Mga drainage. Ayun. Ayan. Pero kasi mga lugar na madumi. Yan. Buti na lang dito malinis. Saka hindi mabaho. Magiging esplanade dito, ano na, moderno na, hindi na siya classic. Ayan. JP Rizal Extension, ayan, papunta ng Estrella Pantaleon Bridge at Rockwell. Mga gate dyan, may mga basura. Ayan. LRT3. Naluluma na rin. Sana maisama na tong sidewalk sa ano, no? Rehabilitation. Wasak-wasak na rin. Ayan, parating na tayo ng Guadalupe Viejo. Ayan, nilagay pa lang ano dito ng booster pump. Ayan. Ayun. Parang nag-ano siya, nag-extend doon sa Ilog Pasig. Eh, may mga ano pa dito, mga bahay pa sa Gedli. Dami pa. Hanggang doon sa Guadalupe Bridge. Ayan. Ito yung pangalan. Construction of flood mitigation structure. Installation of trash screen at Balisampan Creek. Barangay Guadalupe Viejo, Makati. Hindi ko alam kung ano pa rin to, Rizal River Walk. Ayan, pero meron ng ano talaga dito. Ay Park o talagang malapad lang yung sidewalk. Pero nasira na. Yan. Aayusin na lang to para maging parte ng Pasig River Esplanade. Dahil ano na eh, maliit na yung ano dito, Ilog Pasig. Sira nga lang oh, dahil doon sa mga equipments. Ayan, may mga bato, mga basura rin. Pero na-control na talaga yung mga water hyacinths. Wala, mga ano dito, bangka. Galing dito, JP Rizal, papunta doon. May barangay, Barangka Ibaba. Oh, dami pa doon. Ito mga bahay sa gilid. Ayan, lawak na dito. Ito yung marker ng ano, Guadalupe Viejo, ano pala to? Linear Park. Yan, puno ng graffiti. Meron pang revetment wall. Tingnan na rin natin to. Ayan. Ito. Pwede pang ano dito, no, ma-improve. Mapaganda pa. Yeah. Nakasakay na rin ako sa ganyan. Sa may barangay Pineda. Yung Gedli. Ito, pwedeng-pwedeng tulugan ng mga street dwellers. Yan. Ano dito, mga namimingwit. Yung ano, North Bank ng ano, ng Hanston. Yung glass na building. Ayan, Estrella Pantaleon Bridge. Ayan. Uy, tumaan. Pasig River Ferry. Pinagawa yan mga kabayan. Eh. Panahon pa ni President Duterte. Sa private residences. Ayan, nasa ano na tayo sa Estrella Pantaleon Bridge. Ayan naman ang side ng Makati. At ayan ang sa Mandaluyong. Ayun, dahil pa mga bahay sa gilid. Pa, ang tagal na ng ganito to. Hindi na siya na-develop.
Ayan pa, ang dami pang aayusin mga kabayan, ano, i-relocate. May mga ano pa, mga basketball court, mga government na facilities. Dito, yun, meron din. Yun. Pwedeng pwede pala magano dito, magtusok, malapad pa. Yan. Yan, nalagay ng mga ano dito, ng mga pilote. Bagong esplanade. Ayun. Mas ano na to, mas moderno na ang gagawin dito design. Hindi na katulad sa Manila Post Office sa Fort Santiago. Ayan. Thank you for watching ulit mga kabayan. Ang dami pa mga tulay na dadaanan to. Ayan. Wala pang construction. Ang layo pa hanggang doon sa Taytay Rizal. Doon magkakaroon ng ano ng Marcos Park na napakalaki. Ayan, mas malaki pa raw sa Rizal Park.